Aakyat daw siya ng puno.
<laughs> Tapos mahulog ako.
May pako pala yan eh.
Then,
Ayan oh. Ano?
ayan, ayan. Dito ko. Dito ko. Ay ko. Mas mahulog ako ha. Ay, ibibidyoan mo naman ako.
Oh.
Ang pag... Ang paglusad. Ang paglusad ko sini. Paano ako sini maglusad? Ay na, ay na.
Ayan oh, ayan oh, ayan oh.
Yo.
Ayun.
Ang kalo ko, umabot ang
<clears throat> Nguha ng hagis. Hagis, ayan oh, bunga oh, dami. Piliin mo lang yung hinog.
Kaya nga.
Eh, pag kinawit yun, ma sayang yung hilaw eh.
Ah, may po. May ako dito, ako.
Huwag ka na, huwag ka na pumunta doon. Marupok yung ano niya. Ayun oh, ayun oh.
Ito ho.
Ayun oh. Uy.
Ayun na, may may ako din.
Ah. Sige, eh, ano mo na.
Mahulog yun.
Saluhin ko.
Ah.
Hagis oh. Ayun oh.
Ayun na. Then,
Ayun oh, ayun oh. Ayan, yan.
ano? Saragdangan?
Ayan, ayun sa ano, yan, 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 yan. Tama na yan.
Ah.
Tama na yan. Kasi maasim, maasim eh.
Ah. Ayun na. <laughs> Bababa na ako.
Oh, tiga. Tiga kay ano ko. Oh, huhulog na nga yung ibang bunga oh.
Ayun na.
Oh.
Mahulog. <laughs> Ayaw! Okay. Kaya na patungan ko dyan.
Ayan oh.
Mahulog ako. Oh, dali. Dali.
Oh.
<laughs>
Ayun oh, nabuhulog na yung iba oh.
Ah! Nakasakit sa puno. Hmm. May dala kaming kawit. Hindi kami nakakawit. Kaya kung mahulog, maano, pisa.
Dami ng ano, nahulog oh.
Tama na yun, nagano na yun. Hinugo na.
Ay, bulok na yan.
Nakuha. Kain tayo ng ano, hagis. Hmm? Pulang pula oh. Ah. Ah.
Sausaw sa asin.
Ah.
Oh. Oh. Ah. Asin. Papa rin. Hmm. Asim?
Wow!
Asim?
Mm.
Mommy.
Hindi man, tama lang.
E.
Ah.
Masarap may asin.
Ah, butangan sing kano.
Diretso mo na. Asim.
Oh.
<clears throat>
Sa mau si Aragao ng ko sini ha.
Hmm, pa.
Hmm.
Bayad sa kabaraa.
Hmm. Pasuan ako. Oh. Hmm. Mapasala ni ka sa una ni Kaligo. Sa si Kaligo na muna sa kasakat-sakat, di ba?
Kuan pa man yun yun.
Kasi nakatong pa sa kuya.
Mm.
Siya
Ano una?
Yan oh, isis.
Ah.
Ha?
Ikaw ba oring?
Oh, yun oh, sa unahan.
Ini ni ho?
Oo.
Ate, ang unan yun.
Yun oh, ang buho oh.
Oh, may sapa.
Mm.
May ano pala oh, sapa oh.
Sipis.
Oo.
Ah, ini ho.
Oo.
Sorry, sorry, may nabuho ninyo.
Hmm, sapa.
<laughs>
May kasili din eh.
Dati mapukot ko na sa naman na yun.
<laughs> Ine?
Kasi lang kapag ano tig kuanan.
Oo.
Ang ano yun?
Yun.
Mayag na ya.
Naghahanap kami ng ano, mga gulay.
Hain. Hain? Ah.
Halo.
Hindi talaga maraming talaga maghanap ko sa dito.
Pakbet.
Ito yung hagdaya. Ito yung dahon oh.
Ay, oo.
Hmm. Nag, ito oh. Umaano sa kuan.
Ay, dapat sabi magbablog ko sa paggagawa sa hagnaya. Bakit hindi ako nakaagi?
Hindi na ako marang hindi na ako marang mag ano.
Hindi ka man nag-iimod.
Ano sa likodan mo?
Alin? Pako. Ay, doon.
Ito sa una diyo sa.
Walang ano yung hagnaya.
Ah, yato yato yato. Yato.
Ito yung sinasabi ko sa iyo noon, sa inyo noon na. No.
Wala ko na pako. Ay, ito.
Dahon ng hagnaya. Saan? Ay, yung pako.
Oh. Pako.
Uy, pako.
Makinig ko na ang pako.
Hmm.
Oo.
Pako.
Yadi pa ha.
Pako na. Ito ho.
Saan?
Hmm.
Ayun, pako. Ganda ng pako.
Hindi yan isang paka.
Ganda ng tubo.
Ano? Taba. Nakabawog na siya sa ano. Lubi-lubi. May ano na siya gulayin mamayang gabi. Oh, ayan oh.
Ganda ng ano. Ganda ng kuan. Talbos niya.
Hmm.
Magkarami ka diyo ada.
Ayan, may nakita na naman siyang lubi-lubi. Lubi-lubi ang tawag sa Bicol. Ewan ko lang sa Tagalog ano tawag niyan.
Gulay.
Hmm. Ganda ng ano?
Ma ano daw yun sa ano sa high blood.
Mataba.
Ang gamot yan sa high blood. Ayun, kung takon ugbusan pa ha.
Hmm. Natakpan ang mukha mo ng ano. <laughs>
Layo mo.
Eh, maganda nga yung malayo. At least nakita intiro.
Oo.
Oh, dala mo naman oh.
<laughs>
Dagano na yung nakuha mo na lubi-lubi ah.
Oo, oh, nagano na yun.
Maralo ho.
Hmm.
Laki ng pako. Oh.
Kada ko.
<laughs>
Ano, naghano ng gulay yun.
Yun na, uh, dito sa bundok, hindi ka magugutom basta masipag ka lang.
Oo nga.
Daming gulay sa tabi-tabi lang.
Pagduka sa Manila.
May gu pag, pag, pag naghanap ka ng gulay, maghanap ka rin ng lubi.
Oo nga.
Mm.
Inyog.
<laughs> Oh, bulaklak.
Ay, grabe. <laughs>
<laughs>
Na.
Ah, baka. Ano nakabuha ko doon sa kanila?
Mm-mm.
Paharap mo ka?
Di, di rin may karab na ito karabaw na hinihima.
Grabe.
Then,
Si, si Ayan.
okay, nakakawit!